Sa matuwid na daan, liwanag ay binabaybay. Naghahanap ng kasagutan sa tanong tungkol sa tunay na buhay. Ang aking isipan at katauhan sa daigdig naglalakbay. Katulad ng mga nauna, ako'y nangangarap makarating sa kabilang buhay. Ang bawat paglalakbay, mayroong magandang patutunguhan. Pagsubok man ay dumating, hindi kinakabahan, sapagkat ang pananalig at tiwala ay tunay. Panahon na siguro para simulan ang tunay na paglalakbay sa kabuuhan ng mga pahina sa aklat at mga akda. Hindi naman ito kahalintulad ng mga sinusulat na tula. Ito ay paghahanap ng tunay na kasagutan. Marami kasing mga tanong na kailangan pagtuunan. Ilang taon akong nagpaikot-ikot sa lugar ng kadiliman hanggang sa matagpuan ko ang liwanag ng katotohanan. Marami na pala akong nagawa na pagkakamali at pagkukulang. Ngayon ko lang lubos na naunawaan ang tunay na buhay. May mga rehas sa makamundong bagay. Sa bawat tagsibol, salita mo ang sandigan. At sa tag-araw, umuulan ng kabutihan. Ang ligaya sa katwiran walang hanggan. May simula sa mundo, meron din katapusan.